Ang gagawin natin, scripted ito ha. Scripted. Ibig sabihin, sabihin ko na para alam niyo ang gagawin dahil mahirap kayong instruction eh. Na, ngayon, ang gagawin niyo.
Tawag dyan!
<laughs>
Galit.
Ano gano'n?
Oh.
Ngayon, ngayon, di palabas ako, meron akong pera, ilalagay ko din eh.
Dali!
Ngayon, siyempre matakaw kayo sa pera, di. <laughs>
Ikaw matakaw sa pera.
Dito kayo mag-away sa kaya na. Ngayon, napapansin nyo na maglalagay akong pera. Nana! Di pagka nandun na ako, di ko titingnan nyo ako, manunubo kayo. Di pag ganito ninyo, kailangan syempre, inay, huwag nyo kakapain. Pangit. Kailangan, kung titignan nyo na eh, titiyad kayo. Pag tiyad ganun ha, dapat. Oh, testing. Oh, ganito ha, maglalagay ako ng pera. Walis-walis kayo konti. Oh, tama na. Doon na kayo pumunta. Alisin niyo walis. Okay? Oh, kunin niyo ang basket. Yon! The best! The best yun.
Few moments later.
Nay, dyan muna kayo ah.
Saan kaya ang babaeng yun? Kita ko may ilalagay na pera yun eh.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Putang, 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 putang ng hayop na to! Pagkakawalang hanang hayop namang ari. Sabi, tsa! Sabi mo walang lamang hayop ka. Tulog na naman ako mata ko. Kakawalang hanang putang mga ari ko. Hayop ka, demonyo. Tama! Ano maka hayop na ito? Wala daw laman eh! Hayop na ito. <laughs> Pero wala ng hayop na ari. Punong-puno ako.
Ay, kasi nga. Ay, sakit!
Kaya maglagay ka din niya, lagi na lang ako.
Sa mukha na, isang mukha.
Nilagyan mo ako! Maglamas ka din! Hayop na ito. Oh, demonyo yung hayop na ito. Sabi wala daw laman at tubig kahapon, tapos na. Puno pa lang tuwalya ng... Ano na? Hayop ka. Ito.
No.
Hayop, hindi ang hayop na ito.
Bago kayo mag-birthday na baldado kayo.
Oo, putang nang yan.
Ganda yung mukha.
Kagapag-birthday mo sa akin, Charte! Parang pa-birthday mo sa akin!